Wala nang buhay nang iahon ang katawan ng isang dose anyos na batang babae matapos itong malunod sa irrigation canal ng N I A UPRIIS sa Poblacion West sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Kinilala ang biktima na si Aisa Baquirin E. Ortiz, grade four student at residente ng Riverside, Barangay Poblacion West. Sa imbestigasyon ng pulisya, nagkayayaan daw na maligo ang biktima at kanyang mga kalaro sa nasabing irigasyon bandang ah, ten thirty pa ng umaga. Aksidenteng nahulog ang biktima sa irigasyon at hindi nito nakayanan ang malakas na agos. Hindi agad sinabi ng mga kaibigan ng biktima ang pagkalunod nito dahil sa takot. Nang hanapin ang biktima ng kanyang mga magulang kinahapunan, saka pa lamang sinabi ng mga kalaro nito ang sinapit ni Aisa. Dahil dito ay itinawag sa himpilan ng pulisya at ng M D R R M O ang nangyari sa bata. Agad namang umaksyon ng mga otoridad, nag-request na isara muna pansamantala ang gate ng irigasyon upang bumabaw ang tubig. Doon na nakita ng mga rescuer ang katawan ng bata na nasa ilalim na ng tulay sa gawin ng katabing barangay na Poblacion Sur bandang alas siyete trenta na ng gabi. Labis naman ang hinagpis ng magulang ni Aisa sa nangyari sa kanya. Samantalang babala naman ng mga otoridad sa mga magulang na tignang mabuti ang kanilang mga anak, lalo kung naliligo sa mga ilog o irigasyon. Bantayang mabuti o kaya ay mas maganda na wag nang payagan para hindi na maulit pa ang ganitong sitwasyon. Nahuli sa isang manhunt operation ang isang kuwarenta y siyete anyos na security guard, ang umano'y top one most wanted person sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija noong ah, Mayo trese taong twenty twenty-five, alas diyes trenta ng ah, umaga. Sa magkasanib na tauhan ng Cabiao Municipal Police Station, three oh third M C R M F B three at first P M F C fourth M P Cabiao Patrol Base, nadampot ang akusado sa bisa ng warrant of uh, arrest para sa paglabag sa Section eleven at twelve, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of uh, twenty oh two na inisyu ng Regional Trial Court Branch thirty-four, Gapan City noong Enero labing-sais taong twenty twenty-five para sa service of sentence with no bail recommended.
Naganap ang pag-aresto sa Barangay Santa Rita, Cabiao, Nueva Ecija, kung saan nakatira ang akusado. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Cabiao Municipal Police Station ang akusado para sa kaukulang disposisyon. Ang pag-aresto sa naturang wanted ay isa pang hakbang sa paglaban ng NEPPO sa iligal na droga. Desidido ang kapulisan na hulihin ang patuloy na lumalabag sa batas. Sinabi ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Fermino na patuloy silang magsusumikap laban sa iligal na droga sa Nueva Ecija bilang pagtupad sa kanilang tungkuling protektahan ang mamamayan at tumulong sa pagbuo ng mas ligtas na landas para sa mga kabataan. Ipinababatid sa publiko ng pamahalaang lokal ng lungsod ng Cabanatuan na handa nang magbigay ng serbisyo ang bagong proyekto ng syudad na Funeraria de Cabanatuan. Ang nasabing programa ay isang proyekto ng pamahalaang lungsod na nagbibigay ng libre, maayos at marangal na funeral services para sa mga pumanaw na residente ng syudad. Matatagpuan ang tanggapan ng Funeraria de Cabanatuan sa Purok uno, Barangay San Isidro, Cabanatuan. Bukas ito twenty-four oras araw-araw para magsilbi sa publiko. Maaaring tumawag sa kanilang opisina sa numerong zero nine one eight, nine zero four, seven one three zero. Samantala, umani naman ng papuri ang uh, bagong proyektong ito ng Cabanatuan L G U sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara. Naniniwala ang mga netizens na maswerte ang Cabanatueños na may mahusay na leader tulad ng Vergara na ang kapakanan lamang ng taong bayan ang laging iniisip. Kung kaya't nakakagawa ng programa at proyekto na kapaki-pakinabang. Maliban sa Funeraria de Cabanatuan, plano ring magtayo ng isang bahay para sa mga senior citizen na wala nang nag-aasikaso na tatawaging Home for the Elderly, kung saan may air-conditioned room at may mga itatalagang caregiver. Matatandaan na malapit na rin magsimula ang Cabanatuan Rice Mill kung saan paborito sa mga magpapalay sa syudad. Dito maaaring ibenta at iproseso ang kanilang aning palay. Marami pang proyekto ang kapaki-pakinabang na ginawa ng liderato ng Vergara tulad ng dekalidad na four-story school buildings, mga daan at tulay sa syudad.